ah, uh, ito guys, uh, Montero. May problema tong nung una akala ko turbo ang may problema dito dahil, sa sumisipol malakas. Yan. Lakas ng sipol nitong turbo niya. So, i-start natin para makita natin, mas marinig natin yung sipol. Ayun. Ngayon, hindi ko ma nakita yung ano, akala ko nung una may singaw, may singaw sa gasket kaya ganoon. Uh, sumisipol, lakas pag uh, start pa lang umuugong na yung turbo kapag uh, nirev mo naman mas malakas talagang gumuguhit siya diba gumuguhit talaga ayun start natin tapos tignan natin yung ano yung sipol ng turbo nya ayan at uh, Ngayon, mamaya makikita natin kung anong dahilan kung ba't sumisipol yan pero hindi yung turbo na yun ang may problema ah. Uh. start! Tingnan natin kung nag-work. Oh, hindi siya nag-work guys, oh. Minsan gagana, minsan hindi. Dapat pag naka-idle ito so guys. Ayan. Pag naka-idle yan. Tapos, i-read natin. Ayan natin. Read mo, read! binirit mo ano yan na babalik yung luluog siya luluog pagka idle hindi tao siyang ganyan no? red oh, wala okay red kaya ma uugong niya daw malakas ngayon guys tayo na yung parang ano muna natin ito na kung kunwari nag work ito para mawala yung ingay nung turbo pero hindi natin itong sa loob hindi natin kung mawala Diba, nawala. Ginihingo, nawala. Ayan, o. Ayan. O, wala siya. dapat kasi, pag idle lang, nakatulak itong gano'n. Nakatulak. ito niya nito, Pag idle niya kasi, kaya siyang trabaho ng EGR, pag naka nakatulak itong ganyan. yan, matagal. Pag binirit mo na, babalik siyang ganyan. Babalik siyang ganyan ito. Ito kasi EGR Ito yung motor niya eh. Hmm. Pag naka-idle, nakatulak yun ang nakita kong problema nitong uh, itong sipol na to akala ko sira na yung turbo hindi pala so itong EGR palang may problema hindi siya nag-work ayun o dapat naka ano lang yun nakatulak na ganun no? oh. ayaw o oh. so pag binirik mo saka lang siya luloob na ganun kasi nga ito babalik naman dito ito pag idle nakatulak na ganun o oh. nawawala yung sipol so kulit-ulit lang ako guys kaya yun lang ang ano nyan ah uh, ko lang kasi nagulat ako bakit may tipol yung turbo lakas